Hello, mga Dabarkads! Wait lang po, Mama. Meron po bibigay sa'yo, Mami.
Ano po yun?
Hi!
I love you.
Love you too. Halika na po, pasok na po tayo. Mga Dabarkads, lagi po abangan yung vlog ko po. At saka din po, huwag niyo po skip yung gods. Ano ba? Ano?
Ads, ang galing mo.
Ads.
Bakit mo naisip yan?
Bakit kasi po, di ba po yung picture ni Tito Sen, thirty thousand pesos lang?
<laughs> thirty thousand pesos para tunay. Mm-mm.
Yung mga ano po, ads, bawal po skip.
Sabi ko sa'yo, pag nanonood ka, huwag ka mag-i-skip ng ads.
Hindi naman po nag-skip eh.
Apo, very good. Dali ka na po.
Yay! Hi po! Hindi po kita. Sugar po. Sugar lang.
Isa lang po, kuya. Tama na po. Bawal matamis.
I be next to you. Oh, yes, my. Dabarkads, ito na po kami sa Eat Bulaga. Halika po, mga Dabarkads, samahan niyo po ako. Halika ba? Halika ba? Ito po mga Dabarkads. And try niyo po to. Masarap po to. Hmm, di ba? Sarap po.
Guys, pag hindi niyo po ako dito sa salamin. Ting bata. Kahit ako'y batang munti, pangarap ko'y sari-sari. Magalang at wastong gawi, ginagawa ko palagi. Sarili ay paunlalin, balingkilot ay baguhin, pag-aaral ay pagbutihin, tiyak tagumpay ay kakamtin. Nakakatuwa, talagang nakatutuwa ang batang magalang. Ang batang magalang. Take you, guys. Thank you. Ang batang magalang. Ang batang magalang ay kinalulugdan ang ang lahat ang ng lahat ng tao at maging sino man.
Ng
Lagi siyang nagmamano sa mga magulang, sa mga matatanda, maging kapitbahay man. Ang po at opo, lagi niyang sinasabi, laging nasa puso at mananatili. Mahinahon kung sumagot at hindi maikukubli. Pa, pa, pagiging, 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 pagiging magalang niya, sana kalalami.
pagiging
Salamat, salamat, salamat po. Sa, ano? Ah, salamat po ang sagot niya pag siya naman, pag siya ay binibigyan. Paalam, paalam sabi niya, pag siya naman ay lilisan. Talag, ay magandang, magandang umaga, tanghali, gabi, sana dadaanan. Talagang nakatutuwa ang batang magalang. Ang batang magalang.
Magandang, magandang umaga. Uh, magandang umaga. May magandang umaga. Ano? Magandang umaga, tanghali, gabi, sa nadadaanan. Nakakatuwa ay talagang nakakatu, talagang nakatutuwa ang bata magalang. Ang bata magalang. Thank you. Lang. Ang batang magalang ay kinalulugdan. Ang Ang batang magalang ay kinalulugdan ng lahat ng tao at man. Lagi siya nagmamano sa mga magulang, sa mga matatanda, maging kapitbahay man. Ang po at opo, lagi niyang sinasabi, laging nasa puso at mananatili. Mahinahon kung sumagot at hindi maikukubli. Pagiging magalang niya sa nakararami. Salamat po. Sabi, ano? Salamat po. Sa salamat po. Ang sagot niya pag siya ay binibigyan. Pagpaalam, paalam sabi niya. Pag siya naman ay lilisan. Magandang umaga, tanghali, gabi, sa nadadaanan. Talagang nakakatu, talagang nakatutuwa ang batang magalang. Ang batang magalang. Thank you! Ang munting bata. Kahit ako'y batang munti, pangarap ko'y sari-sari. Magalang at wastong gawi, ginagawa ko palagi. Sarili ay paunlarin, maling kilos ay buguin. Pag-aaral ay pagbutihin, tiyak tagumpay ay kakamtin. Ang batang, munting bata.
Ang munting bata.
Ang batang pasaway.
Lagi mo nalilimutan. Tapos laging, ang ba ang munting bata. Laging ganon.
Ang
Magbabaw ka. Ha?
O, isa pa.
Ah,
Isa pa.
Last na, ah. Pag nagkamali, hindi na lang tutula. Hindi na din kakanta.
uh,
Ha?
hindi na ba ako sasali sa T V?
Oo, pagka ganun. Kasi lagi tayo nagkakamali. Eh, syempre, kailangan one hundred percent ang ano mo dun.
one hundred thirty thousand pesos?
Hindi, one hundred percent lang. Oh. Dapat bongga yung ano performance palagi.
Bongga?
Oo, bongga. Ha? Oh, last na. Ah.
Bongga to.
Para makakapagbihis ka na.
Huwag ka na maglaro.
Oh. Tapos sinabi nila bossing na na, oh.
Yan.
Tapos pumunta ka na doon sa gitna. Oh. Tapos, oh, go.
Mga Gods, may baon po akong tula para sa inyo. Palakpakan muna po dyan.
Yay! Oh. Ang munting bata.
Ang munting bata. Kahit ako'y bata munti, pangarap ko'y sari-sari. Magalang at wastong gawi, ginagawa ko palagi. Sarili ay pa, sarili ay paunlarin, maling kilos ay baguhin, pag-aaral ay pagbutihin, tiyak tagumpay ay kakamtin. Ang, <laughs> ang munting bata.
<laughs> Ang munting bata.
Ang munting bata.
<laughs>